Disyerto, guys, oh. Kalawak. Lawak ng disyerto, guys. So ayan. Guys. So ngayon guys, dahil wala pa tayong, mamaya pa tayo magbababa dahil may dalawa, tatlo pa nakaabang. So doon muna tayo sa disyerto, guys. Yung disyerto na sinasabi ko, guys. Yan guys, oh. Yan. Kalawak na disyerto na yan. Tapos, grabe. Napakalawak, guys, oh. Maganda ang tignan, pero ito guys, huwag kang kumpiyansa, may mga scorpion dito, guys. Kaya lagi kami nakabuta, guys, naka-boots, nakasapatos, safety shoes, para sa ano, for danger prevention, guys. So ayan, kalawak ng disyerto, guys, oh. Kalawak. Kalawak ng disyerto, guys. So ayan. Kita nyo, guys. Guys. Lawak. Thank you, guys. Thank you.